Magandang umaga sa ating lahat! Hi guys! Ako si Shine! Gusto ko mag-share ng story about a friend na may sobrang bigat na bag. Ready na ba kayo for a journey to freedom and fruitfulness? Hindi ko kayo marinig! I can't hear you! Ayan! Tulungan niyo nga akong palakpakan ang ating bida, si Coco! Wow, ang daming bata! Oh, aray, aray! Ang clumsy ko naman! Hello! Dala nyo? Or ang bigat ng loob nyo? Parang may dalang lungkot, takot, or mga pagkakamali? Ganyan ang nararamdaman ni Coco sa ngayon. Lumapit si Shadow kay Coco. Huwag kang makinig kay Shine! Kaya mo yung mag-isa! You can do it on your own! Kaya mo yan! Maging strong ka lang! Hindi mo kailangan ng tulong ng kahit na sino. Coco. Siguro nga kung may iba pa akong susubukang paraan, baka gagaan din ang buhay ko. Baka sakaling maging free ako. Sinubukan ni Coco ang iba't ibang bagay para gumaan ang kanyang pasan. Ngunit, bawat bagay ay dumadagdag sa bigat. Lumapit si Shadow kay Coco at sinabing, "Alam mo ba, para maging masaya ka, dapat lahat ng tao gusto ka. Kung lahat ng tao gusto ka, gagaan ang life mo. Magpanggap ka na lang para mahalin ka nila." Coco, Oo nga no? Kailangan ko lang maging gusto ng lahat. Then magiging okay na ako. Nilagay ni Shadow ang hearts and like sa bag ni Coco. Oh no! Bakit ganun? Parang mas bumigat pa ang bag. Hindi gumagaan. Pleasing people is a lie. It makes my life heavier. Shine, mukhang nag-aalala. Coco, ano ka ba? Hindi nito matatanggal ang bigat ng pasan mo. Pero may kilala akong makakatulong sa'yo. Lumapit si Shadow kay Coco. Huwag kang makinig kay Shine. Alam mo ba, para maging masaya ka, dapat marami kang pera. Magpakayaman ka, sumikat ka. Yan ang solusyon. Excited si Coco sa pera niyang natanggap. Tama! Ito na! Money will solve my problems. Ito na nga siguro ang solusyon para mabili ko ang kaligayahan ko or ang freedom ko. Lumapit si Shadow kay Coco at nilagay ang pera sa bag ni Coco. Oh! Bakit ganun?
Wait lang! Ang bigat na naman ng bag ko! Akala ko ito na ang sagot. Totoo pala, money is a good servant, pero terrible master. Si Shine lumapit kay Coco at sinabing, Coco, ano ka ba? Hindi nito matatanggal ang bigat. Pero may kilala akong makakatulong sa'yo. Lumapit si Shadow kay Coco. Sabi ko naman sa'yo, huwag kang makinig kay Shine. Alam mo ba, para mas sumaya ka, dapat subukan mong mag-drugs and mag-alcohol. Uminom ka na lang. Mapapagaan nito ang pasan mo. O ito, yosi. Magpaka-addict ka muna. Makakalimutan mo lahat. Damihan mo lang ang inom at yosi. Si Coco, sinubukan niyang uminom. Si Shine na nag-aalala. Nako, sinubukan ni Coco uminom! Gob, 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 gob. Ang sakit ng tiyan ko! Si Shine, sinubukan pa niyang magyosi. Ano ba yan si Coco? Coco, puff, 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 puff. <laughs> Hilong-hilo si Coco. Nilagay ni Shadow ang bote at ang yosi sa bag ni Coco. Hirap na hirap si Coco at nahihilo. Hala, bakit naman mas mabigat pa? Akala ko makakalaya na ako. Akala ko makakalimutan ko ng problema ko. Pero lalo lang akong nabibigatan. Ang hirap naman. Si Shine lumapit kay Coco. Coco, hindi nito matatanggal ang bigat. Pero may kilala akong makakatulong sa'yo. Ayaw pa rin pakinggan ni Coco si Shine. Lumapit si Shadow at sinabing, Sabi ko naman sa'yo, huwag kang makikinig kay Shine. Alam mo ba, para mas sumaya ka, mag-isip ka na lang ng positive thoughts. Trust the stars, horoscope, and the universe. Gumamit ka ng crystals or spell. Diyan mo makukuha ang sagot. Sabihin niyo dyan ang iyong future. Coco, siguro nga baka gumaan ito. Well, naniniwala naman ako sa cards, sa tarots, sa horoscopes. Hmm, trust the stars. Hmm, trust the universe. Nilagay ni Shadow ang crystals, charms, cards sa bag ni Coco. At lalo pang bumigat ang bag ni Coco. Oh no! Bakit ganun? Kahit positive thoughts or universe, akala ko ikaw na ang Sagot. Pero bakit ganon? Hindi napapagaan ang pasan ko. Wala na talagang solusyon. <laughs> Hirap na hirap na talaga ako. Lumapit si Shine kay Coco. Sabi ko naman sa'yo, Coco, hindi nito matatanggal ang bigat. Pero may kilala akong makakatulong sa'yo. Lumapit si Shadow kay Coco. Sabi ko sa'yo, huwag mong pakikinggan si Shine. At ang sabi ni Coco, bakit ganun? Sinubukan ko naman ang lahat. Pero mas mabigat pa lalo ang bag ko. Hindi ko na kaya. Hirap na hirap na ako. Bigat na bigat na ako. Ah, <laughs> ayoko na ng ganito. Ah, <laughs> At lumapit si King. Natakot si Shadow. Coco, hindi lang basta burden ang bigat na to. Ito ay sin. Ang mabuhay na wala si God, kasalanan iyon. At ang kasalanan ang naghihiwalay sa atin kay God. Kaya kahit anong gawin mo, mas bumibigat pa. Pero si Jesus dumating para tanggalin ang kasalanan natin. Namatay siya sa krus at muling nabuhay para mapatawad ka at mapalaya. Hahayaan mo ba siyang tulungan ka? Napaisip si Coco at sinabing, sa tingin niyo ba kaya talaga akong tulungan ni Jesus? Si Shine, anong palagay niyo, friends? Dapat bang makinig si Coco kay King? I can't hear you! At si King sinabing, oo naman, kayang-kaya niya. Kung handa ka nang maging malaya, sabihin mo itong simpleng panalangin at humingi ka ng tulong sa kanya. Tutulungan ni Shine at si King si Coco tumayo. Jesus, pagod na ako sa bigat ng bag na to. Hindi ko kayang ayusin ang sarili ko. Pero naniniwala ako na kaya mo. Patawarin mo ako at alisin mo ang lahat ng bigat na ito. Bigyan mo ako ng buhay na malaya at mabunga. Simula ngayon, susunod ako sa iyo. Salamat sa pagpapalaya mo sa akin. Amen. Si Shine tuwang-tuwa. Coco, Si Jesus ang nagtanggal ng bigat at nagbigay ng kasalanan, kalayaan. Si King tuwang-tuwa rin. Coco, handa ka na bang mamuhay ng malaya? Sa pangalan ni Jesus, ikaw ay malaya na! Tinanggal ni King ang bagay na nagpapabigat kay Coco. At si Coco ay tuwang-tuwa. Ayan! Ang gaan-gaan na! I am free! I am free! Matagal na akong nabuhay sa bigat, pero ngayon, malaya na ako! Tuwang-tuwa si Shine at sinabi ni Shine, Friends, si Jesus ang Lion of Judah. Ito ang ginawa niya. Tinanggal niya ang mabigat, takot, pagkakamali, lungkot sa ating buhay. At binigyan niya tayo ng buhay na malaya at mabunga. Gusto niyo rin ba magkaroon ng freedom and fruitfulness sa inyong buhay? I can't hear you! Gusto niyo rin bang tanggapin si Jesus sa buhay niyo? I can't hear you! Ano pang hinihintay niyo? Tanggapin niyo na si Jesus sa buhay niyo! Ayan.
Sino nag-enjoy? Sino dito yung favorite niya si Shine? Guys, uh, dove ito, hindi ito manok, okay? Dove. Uh, sino gusto kay Coco? Okay, mas marami konti. Sino may gusto kay Lai? Ay, kay King? Yun, pinakamaraming fans. Gusto niyo bang makita yung itsura nila? Ah, sige. Pero bibilang tayong one, two, three. Kailangan may cheer kasi medyo mahiyain yung mga mascot natin, okay? So, i-cheer natin sila. one, two, three. Reveal. Face reveal. Ayan, sila rin yung sumayaw kanina. Palakpakan nga natin sila. Okay, sino dito yung gusto ng libreng gift? Gift na may bayad. Ay, wala. Okay. Gift na libre. Alright. Uh, mag- magku-quiz lang tayo.